Hello po mga bro, mga sis. Magandang buhay po sa inyong lahat. Nandito na naman po kaming muli ni Sis LIZA upang magbahagi sa inyo ng aming mga nahunting na mutya po. Yan, ito po yung aming share sa inyo mga bro, mga sis. Yan po. Oh. Yan, napakaganda po nito. Oh. Tingnan nyo po, kumikinang-kinang pa. Ito po ay natagpuan ko sa isang punong malaki.
Sa lawa na Taal.
Sa may lawa na naman ng Taal. Malawak po yun mga bro, mga sis. Kung mararating po nyo o isearch nyo na lang po sa Google, makikita po nyo doon o sa YouTube kung gaano kalawak o kahaba yung lawa ng Taal. Ang kapaligiran po nito ay maraming mga puno, bundok-bundok sa gilid. Doon po kami.
<chuckles> Naligaw pa nga tayo, yung tagusan na pala, sa ano na pala yun eh, Alitagtag.
Doon, opo, naligaw pa po kami ni Sis LIZA sa aking sarili ko ng bayan.
<chuckles>
Siyempre po, nanibago dahil hindi, wala pa naman kasing daan doon. Bagong bukas pa lang na ginagawa.
Kaya nga.
Kaya pagpasok po kami ni Sis LIZA, mali pala po yun. Pero okay lang po, masaya dahil siyempre, nakakita pa ng mutya, nakapaghunting pa po kami.
Siyempre, nakakita ng mutya. <laughs>
Yan, na-enjoy po namin yung pagbabakasyon po namin doon ni Sis LIZA. Yan po, ito nga po yun, no? Isang napakagandang mutya. Yan po. Oh. Ayan po, mga bro, mga sis, yan. Kaya po nun namin masasabihin sa inyong legit na legit ito, kami po mismo nakakuha. Ayan po, ayan ang likod. Dahan-dahanin ko po mga bro, mga sis, yan na. Ayan po, iikutin ko po. Ayan o, tingnan nyo po. Oh.
Wow, ang ganda.
Sa may malaking puno po yan, ayan. Ayan po, oo, ayan.
Ang ganda, no? Parang tinapay, parang puso, korteng puso.
Oo, ayan. Ayan po, ito po yung likod niya mga bro, mga sis. Yan, yan.
Wow.
Yan po ang likod niya, yan po. Ayan.
O, di ba? Ganda.
Napakaswerte po namin at maraming na ipagkaloob po sa amin doon ni Sis LIZA.
Alam niyo naman si Ronaldinho, hindi niya pinapakita pag nagla-live ako.
<laughs> Siyempre po, minsan hindi po maiwasan na hindi kami magkahiwalay ni Sis LIZA.
<laughs>
Pero hindi naman ko po siya iniiwan masyado ng malayo. Kaya nga po kasi delikado. Baka pamaya eh maligaw. Mahirap na po.
At saka hindi, di ba, sabi nangunguha yung ilog doon.
Oo. Delikado po kasi yung marami pong napunta doon minsan mga dayo. Eh, nung araw po talaga napakasilan po ng lawa na yon. Marami pong nalulunod doon. Kaya kumbaga nahihirapan din po ako magsama ng mga bisita kasi gustong-gusto po doon. Eh, nangunguha po talaga yon. Hindi ko naman po sa ako po ay nananakot. Kahit magtanong-tanong po kayo doon sa mga matatanda ron. Marami pong nalunod dati doon. Lalo na po't mga dayo, magugulo, maiingay. Ganun po. Ayan. Hindi po ako sa nananakot. Sinishare ko lang po yung tunay na nangyari.
Eh, di ba, sa yung, oh,
Oo, yung pinsan ko po nagsama doon, 13 sila. Magugulo, magano, yun, nabawasan po ng isa.
nagyabang pa na ano siya.
Oh, marami sinasabi nga, kaya mahirap po talaga. Kumbaga, mayroong lugar na nalunod.
Ano siya, di ba? Yung, hindi, may kaalaman siya sa ano, anong tawag nun?
Oo, ang swimming po ang PE niya. Kaya lang, Eh, ganun talaga eh, hindi po natin hindi, naligo lang talaga sila doon, magugulo, eh mahirap po.
Nagbangka sila.
Kailangan igalang din po natin yung isang lugar, lalo po hindi natin kabisado.
Yung kalikasan. Tsaka magpaalam pagkadating doon.
Oh, siyempre marami pong mga nananahan din doon na hindi natin nakikita. Yun lang po isa naniniwala sa pang-spiritual nga po.
Kaya pala sabi mo magsaboy ako ng asin.
Oo, mahirap po.
Tsaka bigas.
Kaya kailangan po talaga magpapaalam tayo, lalo't hindi po natin kabisado. Yan po.
Kasi first time ko po doon sa isang dulo ng lawa ng Taal na pumunta.
Oo.
Nasanay ako dito lagi sa pinapaliguan namin.
Ayan po, tingnan niyo po, oh, mga yan po.
Oo. Wow, ang ganda.
Isinishare lang po namin sa inyo yung mga kwentong tunay po doon. Siyempre, oo.
Saka yung kasama ni Manong Nestor, nasabi mo Prague, ano yun?
Matagal yun bago nakuha. Ayan po, mga bro, mga sis, yan, oh. Tingnan nyo yung nahunting ko po doon, yan, oh. Ganda, no po, mga bro, mga sis, oh. Yan. Sa isang punong malaki po, yan, na ipagkaloob po sa akin. Hindi ko po ito nabidyohan.
Hindi na videohan, pero sumigaw lang siya sa akin, may nakita daw siya. Tapos sabi ko, patingin, wag na.
Oh, ayan po, ayan. <laughs> Meron to parang kurting mata. Ayan po, oh. Ang galing, ano po, mga bro, mga sis, ayan, oh. 'Di ba? Ang ganda.
Oo.
Ayan po, oh, napakaganda niyan, mga bro, mga sis, yan po. Yan. Panibagong mutya na naman ay pinagkaloob po sa amin ni Sis Liza, ayan po. Yan, kumikislap, kumikinang-kinang, kumikinang-kinang.
Sa susunod pa, mayroon pa.
Marami pa po kaming i-share at ibabahagi sa inyo ni Sis Liza.
Marami pa po, kaya lang sa oras namin, binabalanse ang oras po namin.
Kaya lang po, oh, kailangan sabi ko nga po, inuulit ko, kailangan balansehin din po natin. Maglalaan ng oras tayo sa pamilya, sa bahay, sa hanap buhay, at sa pagmumutya. Yan nga po.
Punta pa tayo kila nanay, ha?
Marami po kaming, ano, ganun talaga, siyempre. Normal yun po. Ayan po, oh. Kaya pagka po kayo, yun nga, nagustuhan po kayo ng mga gabay at bantay doon sa lugar na yun, pagkakalooban po kayo ng mutya. Yun naman po'y, kuwan, hindi nyo masasabi kung ano.
Kung anong klase.
Ano, o, kagaya nga po nito, oh, hindi, nagpunta lang po kami doon. Hindi po naligaw pa na.
Naligaw pa.
Pero, ang ipinagkaloob naman po, ayan, sulit na sulit naman, ano, napakaganda. Ayan po mga bro, mga sis, oh.
Ganda po nito sa personal.
Oh, opo, lalo na po sa personal. Ayan po. Ayan. Isinishare lang po namin sa inyo na totoo talagang may mutya. Ito po yung mismong kalikasan din ang humulma o humubog. Ayan po, oh. Ayan, kayo na po ang humusga. Ayan po. Oh. Ayan, ikakalso ko po dyan yan. Tingnan nyo po, yan mga bro, mga sis, yan po, oh.
Oh, para siyang puso na may mata.
Hindi po yan gawang tao.
Di ba?
Tingnan nyo po, oh. Ayan, bihira po to.
Mayroon pa yung si Ronaldinho na hindi pinapakita.
Yan. Sinishare ko lang po sa inyo. Hindi naman po porke pinakita, sabi po ng iba, ay pinagyayabang, ganito, hindi po totoong mawawala ng bisa. Bakit? Ginagamit ko naman po ito sa kabutihan, hindi sa masama. Pag ginamit nyo talaga sa hindi maganda, doon mawawala po talaga yun. Kasi ito po ay kalikasan, kailangan din gagamitin natin sa kabutihan. Kaya nga ipinagkaloob po sa atin eh. Hindi naman po porke kami na ganito, pinapakita namin pinagyayabang na. Isinishare lang po namin sa inyo na ang totoo. Dahil marami nga po na napipiki. Ayan po, totoo talaga. Ayan.
At saka nung una kasi din talaga, hindi ako maniniwala makakuha tayo ng mga kristal na bato.
Opo, oo, mga kristal.
Talagang sisilsilin mo pa.
Opo, hindi basta-basta.
Hindi lang po basta-basta nagpapaalam.
At saka, nagtsatsaga po kami. Siyempre, kailangan oo, umuulan mo yan, mainit.
Nagtsatsaga kami kahit mainit. Kaya tignan mo kamay ni Ronaldinho, ang itim na.
Ayan po, sunog na.
Sunog na sunog na.
Kasi walang guwantes, lalo na pagka magbibiyahe, nakamotor lang po kami. Ang motor ko pong antik, senior citizen ang motor ko. <laughs> Pero ganun pa man, ay malaking tulong po yun.
<laughs> Hoy, wag mo ganyan yun. Kung saan-saan na yung nakakarating, ha?
Oo. Marami po, kondisyon pa rin po yung motor ko kahit senior citizen na. Kumbaga, yung malaki na talaga ang tulong at pakinabang po.
Ay, Diyos ko, elementary pang anak mo.
Elementary pa po yung anak ko.
Ang bunso.
Eh, ngayon college na.
Eh, ngayon, tapos na ng college.
Opo. Ay, buhay pa rin po. Pumapasa pa rin sa LTO <laughs> pag nire-rehistro.
Grade 1. <laughs> Grade 1. Grade 1 mo siya nung binilhan na kasi malayo nga sa Makati nga siya nag-aaral.
Oo. Grade 1 pa lang po yung anak ko, yung motor na yon. Eh, napakalaki pong tulong sa amin. Kaya mahal na mahal ko po yun. Kasama po namin.
Sasabihin nila ibenta, wag na lahat.
Kasama po namin yun sa pagmumutya din, yung motor na yun.
Pagmumutya na yun, lahat na.
Doon ko po marami. Marami na
Marami na dinaanan yung motor na yun.
din pong ano, karanasan yung motor na yun. Kung saan-saan siya nakakarating, kagaya po namin, ayan po. Kaya labis po kami nasisiyahan ni Sis Liza.
Ano, pinapapunta pa pala ulit tayo sa Quezon, ah.
Oo nga.
Tiyahin mo, ah.
Gusto po nga namin doon magpunta ng Quezon, kaya lang malayo kasi. Tapos dumaan nga po itong panahon ito na grabeng kung makaulan, kaya na naman, katulad po nga kaninang umaga. Pagsundo ko po sa sobrang lakas po.
Ano ka, dalawang beses umulan nung pagdating natin ng hapon.
Opo. Ayan po mga bro, mga sis ha.
Meron pa na.
Sige po, hanggang dito na po munang muli ang aming maisishare at maibabahagi ni Sis Liza.
At pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. At paki-like and share and comment na din po. At para po makapag-subscribe kayo, pakipindot po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. God bless po. Shout out po sa inyong lahat. Mag-iingat po tayo parati at bigla na lang pong naulan. Lagi pong magdala ng payong at kapote. Bye-bye!
Salamat po sa walang sawang pagsuporta po sa amin, mahal naming subscriber. God bless po sa inyong lahat.